Ayan guys, magluluto tayo ng sinigang na maya-maya. At syempre, itong ating mga ingredients. Ayan, syempre meron tayong sibuyas, kamatis, at mayroon din pong luya mga kababes. Ayan. Ito naman ang ating maya-maya. Ayan mga kababes. Ayan. Sariwang-sariwa po yung nabili naming maya-maya kanina sa palengke mga kababes. Ayan, masarap siyang isigang. Siyempre, mahalata mo naman talaga yung sariwang maya-maya isda. Ah, mahalata mo sa kulay pa lang mga kababes at sa amoy. Ayan. Siyempre, meron tayong pechay. Ayan mga kababes, pechay. Green leafy foods mga kababes. <laughs> Ayan, ang ating mga ingredients, in-ready na po natin para ready ready na tayo sa pagluto ng sinigang na maya-maya. Ayan. Ayan. Ang ating mga ingredients, mga kababes. Sariwang-sariwa yung pechay, fresh na fresh mga kababes. Ayan, syempre magpapakulo na ng tubig sa kaserola mga kababes para sa ating uh, sinigang. Ayan, syempre pakukuluin muna natin ang tubig mga kababes. Tingnan natin kung kumukulo na. Pa.
You go to yourself. Heart beats for you. Heart beats for you.
Ayan, hintayin natin kumulo mga kababes.
Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum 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 ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum Pechay.
Yan, super yummy na. Ready na mga kababes. Tara na, ready ready na ang mainit na sabaw para sa malamig na panahon. Ayan. Wala na. Ayan. Yummy! Let's eat mga kababes ng mainit na sabaw ng sinigang na maya-maya.
Pam, param, pam.
Ayan.
Pam, param, pam, pam, param, pam. Pam, param, pam, pam, param. Pam, param, pam, pam, param, pam. Pam, param.
Bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum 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 ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum
Ayan, titikman natin mga kabibs. Wow.
bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum bum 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 ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum
Mm. Ayan na mga kabibs, ang finished product ng ating yummy sinigang na maya-maya. Ayan.
bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba.
Tamang-tama, malamig po ang panahon ngayon. Masarap na ulam ang mainit na sabaw. Ayan, mega love shoutout sa inyo mga kabibs. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa aking video, uh, sa aking mga silent viewers, mga subscribers, sa aking pong mga kaibigang vloggers. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabibs. Tara, kumain tayo ng sinigang na maya-maya, mainit na sabaw para sa maulang panahon kasi maulan ngayon mga kabibs. Ayan. Thank you po sa pagsama nyo sa aking vlog. Maraming maraming salamat. God bless you all. And syempre, I love you all mga kabibs. Till next video, thank you for watching.